Arestado ang isang babaeng dalaw sa kulungan sa Caloocan. Tinangka niya magpuslit ng droga na itinago niya sa kanyang ari. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Dadalawin sana ng 45 taong gulang na babaeng ito ang kanyang asawa na nakapiit sa Caloocan City Jail nitong Biyernes. Pero nang sumailalim sa inspeksyon, nakitaan siya sa kanyang ari ng sigarilyo at droga na nakabalot sa kondom.
Lahat po naman ng visitors namin dito sa jail, subject for search. So itong female searcher namin, na-search niya, na-intercept niya na meron siyang shabu sigarilyo na inilagay sa private parts ng suspect. May room doon na private room. Sinesearch talaga, cavity search. Nakalagay sila sa isang plastic tapos sinisil sila ng condom.
Aabot sa 28,000 pesos ang halaga ng shabu na nakuha sa suspect. Ayon sa pulisya, posibleng ibibigay ito ng suspect sa kanyang asawa na nakakulong dahil sa iligal na droga. Hindi raw ito ang unang beses na may nagtangkang magpuslit ng droga sa City Jail gamit ang ganitong modus.
Mostly kasi dyan, pag yung nakapasok na sila, diskarte na nila doon sa loob, sa visiting area kung paano nila ano. Siguro magsi-CR yan, may CR din naman kami sa loob, doon huhugutin. Pag lumusad na kayo, malaya nang may dispose yung contraband. Minsan hinahalo sa pagkain. No?
Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dahil sa insidente, maaari ring maparusahan ang asawa ng suspect. Posibleng mabawasan ang kanyang good conduct time allowance. Mas lalo namang pag-iigtingin ng pamunuan ng City Jail ang seguridad upang maiwasan ang pagpasok ng mga kontrabando sa bilangguan. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.